Hello, good morning fellow teachers, parents, and friends. May isang guro na isa kong follower sa, sa Facebook na nagsabi, "Mama ko ay nakabili na ng aklat sa inyo. Complete package niya ang binili ko. Ngunit ang aming principal ay sinabihan kami na huwag daw gagamit ng ESclaveria's Technique sapagkat hindi pa yan research-based. Hindi pa daw research-based. Pina-discourage kami na gamitin ang inyong technique. Sabi ko, kung babatay kayo sa ano sa research, tested and proven ko na yan. Ang mga research-research na yan sa uh, ng ibang teacher na ina- eh, ina-apply ng mga action research, tapos eh, ano, eh, good only for six months. Eh, at kung minsan ay one year, pinakamahaba ng one year. Pero sa akin, almost thirty years. Sobrang research ang ginawa ko dyan, mga pagsubok na yan. Dugo at pawis ang pinuhunan ko dyan. Inexperimento ko yan mula sa three years old na aking apo hanggang mga kinder, mga grade one. For thirteen years, nagturo ako sa grade one. Bago ako nagturo sa grade one, nagturo muna ako sa non-readers class for five years, grade three. Dahil galing ako sa grade five, twenty years ako sa intermediate. After twenty years, nalipat ako sa grade three na pawang non-readers. Wala naman akong knowledge sa pagtuturo ng beginning reading dahil nagsimula ako sa grade five. So, nag, uh, nag ano nga ako, ginamitan ko na, uh, nag, uh, nanog, nanghiram ako ng marungko. Ngunit, isang tingin ko pa lang sa marungko, puro sounds, ay parang nawalan ako ng gana. Kaya, uh, nabagot kaagad ako sa tingin ko pa lang na mga sounds ang simula at teach one sound a day. Kaya ako ay nagsarili, nag-imbento ha, ng technique. Ngayon, isinishare ko ito sa inyo ta, para mawalan din kayo ng non-readers. Oh. Kasi ang, ang daming non-readers ngayon. Mula grade two hanggang grade six, hanggang high school. Kaya ano, kung sa research-research na yan, sobra pa sa uh, research ang ginawa ko. Ang problema lang, hindi ko ina-apply sa DepEd. Kasi parang may negative mind ako na baka kung pagdating ka hirap, wala naman akong connection sa, wala akong white elephant dyan sa DepEd. Kaya alam mo naman ang sistema sa ano natin, kung sino ang pinakamalapit, kung sino ang pinakamalakas, approve ka agad kahit na um, hindi na hindi naman gaanong maganda ang sinasubmit.
Ang mga dyan, hindi naman nagpagod o na-promote na kaagad o approve kaagad. Sila pang nag, o sige. O, dahil nga akong kamag-anak, pero ako wala naman akong connection sa mga taga-DepEd, kaya hmm, dinaan ko na lang sa ano, sa mga co-teachers ko, pagkatapos o na dinaan ko sa aklat at nag-spread na itong ano, ESclaveria's Technique all over the Philippines. Dahil sa aklat na yon at doon na nagsimula ang pauro-imbita sa akin. Kaya lumaganap ang ESclaveria's Technique all over the Philippines. Kung sa research base, sobra pa ito sa research. Sa pagtututor ko, natuklasan ko na itong ESclaveria's Technique ay two hours lang kaya nang makabasa ng matalino ng aklat. At guided na lang, i-guide mo na lang kung paano pagbasa. At ang average ay five hours lang. At ang um, slow ay fifteen hours. So, ano pa bang research ang gagawin natin? Dumaan ito sa fifty, fifty-two demonstrations on the spot. Oh, fifty-two, ha? fifty-two seminars. Oh, lagi akong in-invite. So, nag-demonstrate ako doon. Hmm, national seminar, dalawang beses. Baguio, Teachers Camp, Baguio City, sponsored by PASATAF. Uh, sumunod, tatlong regional seminars. Una ay A L S, regional seminar ng A L S. Nag-demonstrate din ako doon. Pero hindi ako speaker. Isa, isa lang ako sa mga nag-attend. Tapos Mancom. Hmm, ayun, conference yun ng mga assistant superintendents. And then, pangatlong regional seminar ay um, mismo ang nag-observe sa akin ay mga regional, regional director at regional supervisors. And then, dumaan din sixteen division seminars. sixteen division seminars na pawang invited ako o, sa iba-ibang lugar. In fact, galing pa lang ako sa Nueva Ecija, San Jose City. Ang nag-invite sa akin ay ang superintendent mismo. At uh, sa ano, Davao City, nag-invite sa akin ay division supervisor. Siyempre, with the permission from the S D S o superintendent. Kaya, at uh, thirty-six districts. thirty-six district seminars ang pinagdemuhan ko. Lahat yun ay on the spot demonstration. Sila ang nagbibigay sa akin ng non-readers at aking papabasahin sa loob lamang ng fifty-five minutes ay nagbabasa na sila ng uh, sentences o maikling kwento with, with title and then three sentences and then with comprehension na. So, napakaganda ng ESClaveria's Technique. At saka, kung hindi ito makakapabasa, palpak itong Claveria's Technique, hindi ko ito isi-share sa inyo dahil mapapahiya ang pangalan ko. Eh, pangalan ko ang nakalagay dyan, eh, Esclaverias. Oh, bakit ko naman ipapahiya ang sarili ko? Kaya, kaya nga, proud ako na i-share ito sa inyo dahil tested and proven ko na ito.